Ang pagtanda, lalo na kapag umabot na tayo ng mahigit seventy taong gulang, ay madalas nating iniisip na isang yugto ng pagpapahinga, pagtamasa ng bunga ng paggawa, at oras para sa pamilya. Ngunit sa likod ng mga larawan ng payapang pagreretiro, merong mga mas mahirap na bahagi na halos walang sinuman ang naglalakas loob na pag-usapan. Para sa ating mga Pilipino, kung saan ang respeto sa matatanda ay malalim na nakaugat, may kakaibang bigat ang mga hamong ito. Ito ay parang isang lihim na pasan na kahit ramdam natin ay hindi natin masabi ng malakas. Marami sa atin ang nakakaranas nito ng mag-isa. Nagtataka kung sila lang ba ang nakakaramdam ng ganito mga pagsubok? Pero ang totoo, hindi po kayo nag-iisa. Ang mga sakit at hirap na nararanasan ninyo ay totoo at kailangan natin pag-usapan ang mga ito. Hindi ito para takutin kayo, kundi para maging handa tayo at makahanap ng mga paraan upang harapin ang mga ito ng buong tapang. Sa video na ito, titingnan natin ang pitong pinakamahirap na bahagi ng pagtanda paglampas ng seventy-nine na halos walang nagkukwento. Ngunit mahalaga para sa inyo na malaman. Ang mga ito ay mga realidad na kapag naintindihan at napaghandaan ay makakatulong sa atin na magkaroon ng mas masaya at mas makabuluhang buhay sa ating ginintuang taon. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa katotohanan, kundi sa pagharap dito ng may pag-asa at kaalaman. Kaya't manood po kayo hanggang sa huli dahil mayroong isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo na magbibigay ng bagong pananaw sa pagtanda. Una sa pitong pinakamahirap na bahagi na madalas nating hindi inaasahan at lalong hindi pinag-uusapan ay ang biglaang pag-iisa o ang pagkakawalay sa lipunan. Di ba't lumaki tayo sa paniniwalang kapag tumanda ka, mas maraming oras ka para sa pamilya, mas maraming kwentuhan at mas maraming tawanan? Ngunit ang katotohanan ay habang nagkakaedad tayo, lalo na paglampas ng seventy, unti-unting lumiliit ang ating social circle. Ang mga kaibigan, kumpare at kumare, at maging ang mga kamag-anak na kasabayan natin ay unti-unting nawawala. Ang ilan ay pumanaw na, ang iba naman ay lumipat na sa malayo kasama ang kanilang mga pamilya, at ang iba ay hirap ng lumabas dahil sa sarili nilang karamdaman. Kung dati, ang bahay mo ay puno ng tawanan at kwentuhan, ngayon ang tahimik na lang ng paligid. Ang mga anak at apo, kahit gaano pa nila tayo kamahal, ay abala sa kanilang sariling buhay, sa trabaho, sa pagpapalaki ng kanilang pamilya.
Nakikita mo sila sa mga okasyon, pero ang araw-araw na kasama ay bihira na.
Ito ay hindi dahil sa ayaw nila sa atin, kundi dahil sa ikot ng buhay. Nagiging malaking hamon ang pakiramdam na parang nakahiwalay ka na sa agos ng buhay, na parang ikaw na lang ang naiwan sa isang sulok. Hindi mo masabi ang kalungkutan mo. Kasi na diba, dapat masaya ka na lang kasi wala ka nang iniintindi. Pero ang sakit ng pag-iisa ay malalim. Ang pagkawala ng regular na interaksyon, ng pakikipagpalitan ng ideya, ng simpleng biruan ay nakakaapekto hindi lang sa ating emosyon, kundi maging sa ating kalusugan ng isip. Ang utak natin ay nangangailangan ng stimulation, ng pag-uusap, ng pakikisalamuha. Kapag nawala ito, mas madali tayong makaramdam ng pagkalimot, ng pagkalito, at ng pangkalahatang paghina ng ating mental faculties. Kaya, ano ang pwede nating gawin? Mahalaga na tayo mismo ang gumawa ng paraan para muling kumonekta. Hindi kailangan ng malalaking party. Magsimula sa simple. Kung meron kang kapitbahay na kasabayan mo, subukang kausapin sila. Minsan, ang isang simpleng "kumusta po" o "anong niluluto nyo" ay makapagbukas ng pintuan para sa mas mahabang pag-uusap. Kung kayo ay miyembro ng isang simbahan o samahan, subukang dumalo sa kanilang mga aktibidad. Marami na ngayong barangay na mayroong Senior Citizens Association. Sumali kayo. Dito, makakahanap kayo ng mga kapwa ninyong may parehong karanasan at interes. Kung may kakayahan, matuto ng bagong teknolohiya tulad ng paggamit ng smartphone o tablet. Maraming online group na pwedeng salihan at pwede ka ring maka-video call sa mga anak at apo na malalayo. Hindi ito madali, lalo na kung sanay ka sa tahimik na pamumuhay, pero ang pagpilit sa sarili na lumabas sa comfort zone ay napakahalaga para sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Tandaan, hindi kayo nag-iisa sa paghahanap ng koneksyon. Ang ikalawang mahirap na bahagi na bihira rin nating pinag-uusapan ay ang tahimik na pagkawala ng kalayaan at dangal. Bilang mga Pilipino, malaki ang importansya natin sa pagiging independent, sa kakayahang sarilihin ang lahat ng bagay. Nasanay tayo na tayo ang nagdedesisyon, tayo ang umaalalay, tayo ang gumagabay. Pero paglampas ng seventy, mararamdaman mo na unti-unting nababawasan ang iyong kakayahang gawin Ang mga bagay na dati ay kayang-kaya mo lang. Ang pagmamaneho na dati mong ginagawa sa araw-araw ay maaaring hindi na ligtas. Ang paglalaba, pagluluto, paglilinis ng bahay, ang mga gawaing ito ay nagiging mas mahirap, mas mabigat at minsan mapanganib na. Ang pagkawala ng kakayahang gawin ang mga bagay na nakasanayan mo ay hindi lang pisikal na limitasyon. Ito ay may malalim na epekto sa ating pakiramdam ng danggal at pagpapahalaga sa sarili.
Maaaring makaramdam ka ng hiya kapag humingi ka ng tulong o kaya naman ay makaramdam ka ng pagkabigo sa iyong sarili dahil sa mga limitasyong ito. Ang pagdepende sa iba, kahit sa sarili mong mga anak, ay maaaring makaramdam na ikaw ay nagiging pabigat. Ito ay isang nakakahiyang pakiramdam na masakit pero lihim na pinapasan.
Ano ang kapag tinanggap mo ang tulong, binibigyan mo rin ng pagkakataon ng mga mahal mo sa buhay na ipahayag ang kanilang pagmamahal at malasakit para sa iyo. Ang pagiging may kakayahang humingi ng tulong ay isang klase rin ng kalayaan.
Ang pangatlong bahagi na hindi ganun pinag-uusapan ay ang paulit-ulit,
Banayad na pananakit ng katawan na nagiging normal na lang. Hindi ito yung biglaang sakit o malalang karamdaman na nagdadala sa atin sa ospital. Ito ay yung pang-araw-araw na kirot sa tuhod paggising, ang pananakit ng likod pagkatapos maglakad ng kaunti, ang pagbigat ng braso pagkatapos magbuhat ng simpleng bagay. Ito yung pakiramdam na parang laging may nananakit sa katawan mo, na parang hindi na bumabalik sa dati ang lakas at gaan ng katawan. Sa umpisa, pinapansin mo pa, nagrereklamo ka, pero kalaunan, parang nagiging parte na lang ng iyong araw-araw. Nasanay ka na lang sa pakiramdam na may laging discomfort. Ito ang tinatawag nating aches and pains, na hindi naman sobrang matindi para ipunta sa ospital, pero sapat na para bawasan ang iyong sigla, ang iyong kakayahang gumalaw, at ang iyong kagustuhang gumawa ng mga bagay. Ito yung
Ang epekto nito ay hindi lang pisikal. Ang patuloy na discomfort ay nakakaapekto sa ating kalooban. Mas madali tayong mapagod, mas madali tayong mainis, at mas madali tayong mawalan ng gana.
Kung dati ay gusto maglakad-lakad sa parke o magtanim sa hardin, ngayon ay iniisip mo na lang dahil alam mong susunod ang kirot at pagod. Nagiging limitado ang iyong mga kilos at ang iyong pakikipag-ugnayan sa labas. Ito ay isang tahimik na pasakit na nagpapababa ng kalidad ng ating buhay. Pero madalas ay sinasarili na lang natin, iniisip na matanda na kasi o normal lang yan.
Ang problema ay kung hindi ito aaksyonan, ang maliit na kirot ay maaaring maging malaking limitasyon. Kaya ano ang ating magagawa? Huwag baliwalain ang mga banayad na pananakit. Kahit maliit lang ang nararamdaman mo, mahalaga na kumonsulta sa doktor. Minsan, may mga simpleng solusyon tulad ng tamang ehersisyo, pagpapahinga o over-the-counter na gamot na makakatulong. Ang regular na paggalaw ay napakahalaga. Hindi kailangan ng matinding pag-ehersisyo. Ang simpleng paglalakad-lakad sa umaga o hapon, ang paggawa ng light stretching exercises o ang paggalaw ng mga joints ay malaking tulong. Mayroon ding mga simpleng ehersisyo na pwedeng gawin habang nakaupo o nakahiga na makakatulong sa pagpapalakas ng mga kalamnan at pagpapabuti ng flexibility. Mahalaga rin ang sapat na pahinga at tulog. Ang pagod ay nagpapalala ng sakit. Tiyakin na kumakain kayo ng masustansyang pagkain, lalo na yung mayaman sa calcium at bitamina D na makakatulong sa kalusugan ng buto at kalamnan. Huwag matakot humingi ng tulong mula sa physical therapist kung kinakailangan. Sila'y makakapagturo ng mga tamang ehersisyo para sa inyong kondisyon. Tandaan, hindi ito dapat maging normal lang. Mayroon tayong magagawa para pagaanin ang mga ito at mas mapabuti ang ating kalidad ng buhay. Ang pagiging aktibo sa abot ng ating makakaya ay susi sa pagpapanatili ng ating physical at mental na kalusugan. At siyempre, ang pagkakaroon ng positibong pananaw at pasasalamat ay nakakatulong din para malampasan ang sakit. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-apat na mahirap na bahagi na madalas ay hindi natin pinag-uusapan, ang bigat sa pinansyal mula sa hindi inasahang gastos sa medical at nakapirming kita. Para sa atin mga Pinoy, ang pagreretiro ay madalas na nangangahulugan ng pagtanggap ng pensyon mula sa S S S o G S I S na inaasahan nating sapat na para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit ang totoo, habang nagkakaedad tayo, lalo na paglampas ng seventy, mas nagiging madalas ang pagbisita sa doktor, mas dumadami ang iniinom na gamot at mas nagiging mahal ang maintenance. Minsan, may biglaang karamdaman na nangangailangan ng operasyon o matagalang therapy na ang gastos ay maaaring umabot sa daang libo o milyon. Kahit may PhilHealth, mayroong mga bahagi ng gamutan na hindi sakop at ang pagkuha ng serbisyo ng caregiver o nurse sa bahay ay malaking karagdagang gastos. Ang pera na ipon mo sana para sa iyong ginintuang taon ay unti-unting nauubos dahil sa mga gastusin sa kalusugan. Ito ang ang malaking pinansyal na pasanin na nagdudulot ng stress at pag-aalala, hindi lamang sa atin, kundi maging sa ating mga anak. Napakasakit ng pakiramdam na ikaw na sana ang aalagaan, ikaw pa ang nagiging sanhi ng pasanin sa pinansyal ng iyong mga anak. Di ba't bilang magulang, ang pangarap natin ay hindi na sila guluhin pa sa mga pinansyal na bagay.
Lalo na't may sarili na rin silang pamilya. Pero ang katotohanan ng mga gastos sa kalusugan ng matatanda ay nakakagulat at nakakapinsala sa mga ipon. Minsan, nakikita mong nagkakautang ang iyong mga anak para lang masuportahan ang iyong pagpapagamot at ito ay nagdudulot ng matinding kalungkutan at pakiramdam ng pagiging pabigat. Ang mga sitwasyong ganito ay hindi na pag-uusapan sa hapagkainan, kundi tahimik na pinag-iisipan at pinagdarasal ng bawat isa. Ang nakapirming kita ay hindi na sapat para sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at gamot. Ang isang simpleng pagpapakonsulta sa doktor kasama ang laboratory tests at reseta ay maaaring lumampas na sa buong linggong budget ng isang pensyonado. Ano ang pwede nating gawin? Mahalaga ang pagpaplano. Kung may kakayahan pa, mag-ipon para sa mga posibleng emergency sa kalusugan. Kung mayroon ng sakit, magtanong tungkol sa mga government health programs na maaaring makatulong. Halimbawa, ang PhilHealth ay nagbibigay ng benepisyo, pero mahalaga na malaman kung ano ang sakop at hindi sakop. Magtanong din tungkol sa mga discounts para sa senior citizens, hindi lang sa gamot, kundi maging sa mga consultation fees. Kung may mga anak na may stable na trabaho, maging bukas sa pag-uusap tungkol sa pinansyal na sitwasyon. Hindi ito pagiging pabigat, kundi pagiging totoo. Mas mabuting planuhin ito ng maaga kaysa magkaroon ng crisis na hindi napaghandaan. Maaari ding isalang-alang ang mga simpleng paraan para makatipid sa bahay, tulad ng pagtitipid sa kuryente at tubig o pagtatanim ng sariling gulay para makabawas sa gastusin sa pagkain. Ang bawat sentimo na natitipid ay malaking tulong sa pagharap sa mga hindi inaasahang gastos.
Ang pagiging praktikal sa ating mga gastusin at paghanap ng mga alternatibong paraan upang matugunan ang mga pangangailangan ay mahalaga. Ang ikalimang bahagi ay ang pagkapagod ng isip at ang pagbagal ng proseso ng pag-iisip. Hindi ito tungkol sa pagkalimot o Alzheimer's na madalas nating iniisip. Ito ay mas banayad, mas tahimik. Pakiramdam mo, mas matagal mong intindihin ang mga bagay, lalo na kung bago o komplikado. Kung dati ay mabilis mong nakukuha ang isang ideya, ngayon parang kailangan mong basahin o pakinggan ng ilang beses bago mo ito maintindihan. Ang pag-aaral ng bagong teknolohiya tulad ng paggamit ng bagong smartphone app ay nagiging mas mahirap at nakakapagod. Ang pagsunod sa isang mabilis na pag-uusap, lalo na kung maraming nagsasalita, ay nagiging hamon. Minsan nakakaramdam ka ng pagkalito o kaya naman ay nahihiya kang magtanong ulit dahil ayaw mong isipin ng iba na slow ka na.
Ito ay isang nakakapagod na pakiramdam na parang ang iyong utak ay hindi na kasing bata at kasing bilis tulad ng dati. Ang pagkapagod ng isip ay nakakaapekto sa ating confidence at sa ating pakikipag-ugnayan sa mundo. Maraming matatanda ang nakakaranas nito, pero hindi nila ito sinasabi dahil sa takot na hatulan o sadyang hindi nila alam kung paano ipapaliwanag. Ang pagdududa sa sariling kakayahan sa pag-iisip ay masakit at maaring magdulot ng pagkakahiwalay. Kung dati ay ikaw ang tinitingnan para sa payo at kaalaman, ngayon parang nag-aalangan ka na magsalita dahil baka mali ang masabi mo o baka hindi mo maintindihan ang buong konteksto. Ang epekto nito ay hindi lang sa mental na kalusugan, kundi maging sa ating pakikipag-ugnayan sa pamilya at lipunan. Ang pagiging hindi kasabay sa usapan o sa mga bagong ideya ay maaring maging sanhi ng pakiramdam na ikaw ay napag-iiwanan. Ang simpleng gawain tulad ng pagbabasa ng aklat o paglutas ng puzzle ay nagiging mas mahirap na nakakabawas sa mga aktibidad na nakakapagpasaya at nakakapag-stimulate ng utak. Kaya, ang paghanap ng mga paraan upang mapanatiling aktibo ang ating isip ay kailangan. Ano ang pwede nating gawin? Mahalaga na panatilihing aktibo ang ating utak. Hindi mo kailangang maging henyo o mag-aral ng advanced math. Ang mga simpleng gawin tulad ng pagbabasa ng libro o dyaryo araw-araw ay malaking tulong. Subukang lutasin ang mga crossword puzzles o sudoku, maglaro ng chess o checkers o anumang laro na nangailangan ng pag-iisip. Mahalaga rin ang pakikipag-usap sa iba, makinig sa balita, magtanong tungkol sa mga kaganapan sa mundo at magbahagi ng inyong opinyon. Ang pag-aaral ng bagong kasanayan, kahit gaano pa kaliit, ay makakatulong din. Pwede kang matuto ng bagong recipe, bagong kanta o bagong hobby. Huwag matakot magtanong kung hindi mo naintindihan ang isang bagay. Mas mabuti nang magtanong kaysa hulaan at magkamali. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at sa pag-aaral ay mahalaga para sa mental fitness. Ang pagtulog ng sapat at pagkain ng mga pagkaing mabuti para sa utak tulad ng isda, gulay at prutas ay makakatulong din. Tandaan, ang utak ay parang kalamnan. Kailangan itong gamitin para manatiling matalas. Ang pagtanggap na may mga pagbabago ay mahalaga. Ngunit huwag hayaan na ang mga pagbabagong ito ang magdidikta sa iyong halaga o kakayahan. Ang ika-anim na mahirap na bahagi na madalas ay isang lihim na takot ay ang takot na maging pabigat. Marami sa ating mga nakatatanda, lalo na paglampas ng seventy, ang nakakaramdam ng matinding pag-aalala na maging pasanin sa kanilang mga anak o sa kanilang pamilya. Nasanay tayo na tayo ang nagbibigay, tayo ang nag-aalaga, tayo ang nagsasakripisyo.
Ang ideya na ngayon, tayo naman ang kailangang alagaan, tayo naman ang kailangan tulungan ay napakahirap tanggapin. Ito ay lumalabas sa iba't ibang paraan, ang pagtanggi na humingi ng tulong kahit nahihirapan na, ang pagtatago ng sakit o pangangailangan, o ang pilit na pagsasarili kahit alam mong hindi na kaya ng katawan. Ang ayaw kong maging pabigat sa mga anak ko ay isang pangungusap na malalim ang bigat na madalas ay sinasarili na lang. Ang takot na ito ay hindi lang tungkol sa pinansyal na pasanin, kundi pati na rin sa emosyonal at pisikal na pagod na maaaring idulot mo sa iyong mga mahal sa buhay. Ang takot na ito ay nagmumula sa isang lugar ng pagmamahal at pagmamalasakit, ngunit maaari ito maging hadlang sa pagkuha ng tamang pangangalaga at suporta na kailangan mo. Dahil sa takot na maging pabigat, minsan mas pinipili nating tiisin ang sakit, itago ang problema o ipagpaliban ang pagpapagamot. Ito ay maaaring magdulot ng mas malalang komplikasyon sa kalaunan. Ang pakiramdam na ikaw ay isang burden ay nakakaapekto sa iyong sariling pagpapahalaga at maaaring magdulot ng kalungkutan at pagkalungkot. Ito ay isang silent struggle na pinapasan ng maraming nakatatanda na patuloy na nakikipaglaban sa sarili nilang pag-iisip. Sa kultura nating Pilipino, ang pag-aalaga sa mga magulang ay isang obligasyon at isang tanda ng pagmamahal. Ngunit para sa mga magulang, ang pagtanggap nito ay hindi laging madali. Ang ating pagpapahalaga sa ating sariling dignidad ay nagiging hamon sa sitwasyong ito. Kaya ano ang ating magagawa? Ang unang hakbang ay ang pagbabago ng ating pananaw sa pagiging pabigat. Ang pagtanda ay isang proseso kung saan ang mga tungkulin at responsibilidad ay nagbabago. Ang paghingi ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan at pagtanggap sa realidad. Ang iyong mga anak ay nagmamahal at gusto ka nilang alagaan. Bigyan mo sila ng pagkakataon na ipakita ang kanilang pagmamahal. Mag-usap ng bukas at tapat sa iyong pamilya tungkol sa iyong mga takot at pangangailangan. Magplano ng maaga para sa iyong future care kung maaari. Ito ay makakatulong na mabawasan ang takot dahil mayroon kang malinaw na plano. Kung mayroon kang mga specific na kahilingan sa iyong pangangalaga, sabihin ito ng maaga. Mahalaga rin na tandaan na ang pag-aalaga sa isang magulang ay hindi isang pasanin, kundi isang pribilehiyo at pagpapahayag ng pagmamahal para sa mga anak. Ang pagtanggap ng tulong ay nagbibigay daan sa iyong pamilya na magbigay ng pagmamahal at malasakit na nararapat sa iyo. Ang pagiging interdependence, kung saan tayo ay umaasa sa isa't isa, ay isang natural na bahagi ng buhay at ng ugnayan sa loob ng isang pamilya. Hindi ito pagiging pabigat kundi pagiging bahagi ng isang komunidad na nagtutulungan. At ang panghuli ang ikapitong bahagi na madalas ay nakakalimutan natin pag-usapan ay ang pagkawala ng layunin o pagkakakilanlan. Marami sa atin ang nagtatrabaho ng buong buhay, nagpapalaki ng pamilya at ang ating pagkakakilanlan ay nakasentro sa ating propesyon.
o sa ating papel bilang magulang. Paglampas ng sibako, marami na ang nagretiro mula sa trabaho. Ang mga anak ay may sarili ng buhay at ang bahay ay nagiging tahimik. Kung dati ay ikaw ang sentro ng pagdedesisyon sa pamilya o sa trabaho, ngayon parang wala ka ng malaking papel na ginagampanan. Ang pakiramdam na wala ng silbi o hindi na kailangan ay napakasakit at maaari magdulot ng matinding kalungkutan at pagkabagot. Ang ating pagkatao ay madalas na nakatali sa kung ano ang ginagawa natin o sa kung sino tayo sa mga mata ng iba. Kapag nawala ang mga ito, parang nawawalan din tayo ng direksyon. Ang layunin ay maaari maging sanhi ng pagkawala ng gana sa buhay. Kung dati ay mayroon kang schedule at mga gawaing dapat gawin, ngayon ang bawat araw ay parang walang patutunguhan. Ang pagbabago ng papel ay hindi madali. Minsan, ang mga apo ay nasa malayo kaya hindi rin madalas na nagiging abala sa pag-aalaga sa kanila. Ang ating mga kaibigan ay may sarili na mga problema o limitasyon. Ang paghahanap ng bagong dahilan para bumangon sa umaga ay nagiging isang malaking pagsubok. Kung dati ay mayroon ka mga kapwa na kausap sa opisina o sa komunidad, ngayon ang mga koneksyon na ito ay nababawasan. Ang pakiramdam na ang iyong buhay ay umikot na lamang sa paghintay ng pagdating ng mga anak o apo ay nakakapanghina ng loob. Ang pagkawala ng layunin ay maaari magdulot ng pangkalahatang paghina ng mental at emotional na kalusugan. Kaya, ano ang ating magagawa? Mahalaga na muling tuklasin o bumuo ng bagong layunin sa buhay. Hindi ito kailangang maging isang malaking bagay. Magsimula sa maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kagalakan o pakiramdam ng pagiging produktibo. Maaaring ito ay ang pagbabalik sa isang lumang hobby na hindi mo na nagagawa noon, tulad ng pagpipinta, paglililok, pagtatanim ng halaman, o pagtugtog ng instrumento. Pwede ka ring magboluntaryo sa simbahan o sa inyong komunidad. Kahit simpleng pagtulong sa mga proyekto ng barangay o pagbabahagi ng iyong karanasan sa mga mas nakababata ay malaking tulong sa pagpapanumbalik ng iyong pakiramdam ng silbi. Kung mahilig ka sa pagluluto, pwede kang magluto para sa pamilya o sa mga kapitbahay. Kung mahilig ka magbasa, pwede kang sumali sa isang book club o maging mentor sa mga kabataan sa pagbabasa. Ang paghanap ng bagong komunidad ay mahalaga rin. Kung walang senior citizens group sa inyong lugar, Baka pwede ka magsimula ng isa. Ang pagbabahagi ng iyong karunungan at karanasan sa mas nakababata ay napakahalaga. Tandaan, ang iyong karanasan sa buhay ay isang kayamanan na hindi matutumbasan ng pera. Ang iyong mga kwento, ang iyong mga aral, ang iyong pagmamahal ay mahalaga pa rin at kailangan ng mundo. Ang pagiging lolo o lola ay isang napakahalagang papel. Yakapin ang papel na ito ng buong puso. Hindi mo kailangang maging ang dating ikaw. Ang pagtanda ay nagbibigay ng pagkakataon para magbago, mag-explore ng bagong mga interes at magkaroon ng panibagong pagpapahalaga sa buhay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon para magdagdag ng bagong kabanata sa iyong buhay at ang paghahanap ng layunin ay nagbibigay direksyon sa bawat hakbang. Ang pagtanda, lalo na paglampas ng seventy, ay nagdadala ng mga hamon na madalas nating hindi inaasahan at hindi pinag-uusapan ng bukas. Nakita natin ang pitong pinakamahirap na bahaging ito, ang pag-iisa na dumarating kahit may pamilya, ang unti-unting pagkawala ng kalayaan at danggal, ang paulit-ulit na kirot at sakit na nagiging normal na lang, ang bigat ng pinansyal na gastusin sa medikal, ang pagkapagod ng isip at pagbagal ng pag-iisip, ang nakatagong takot na maging pabigat at ang pakiramdam ng pagkawala ng layunin. Hindi madali ang mga ito at normal lang na makaramdam ng hirap at pagkalungkot. Pero ang pag-alam sa mga hamong ito ay ang unang hakbang para harapin ang mga ito ng buong tapang. Tandaan niyo po, hindi po kayo nag-isa sa mga pinagdadaanan ninyo to. Maraming kapwa ninyo nakatatanda ang nakakaranas din ng mga ganitong pagsubok. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling karanasan. Ngunit ang mga damdaming ito ay universal. Ang pagiging bukas sa ating pamilya at mga kaibigan ay napakahalaga. Huwag pong matakot humingi ng tulong o magbahagi ng inyong nararamdaman. Ang inyong karunungan at karanasan ay hindi nawawala, bagkus ay lumalalim habang kayo ay nagkakaedad. Ang bawat pinagdadaanan ninyo ay nagpapatunay sa inyong katatagan at sa inyong kakayahang umangkop. Maliit na pagbabago sa araw-araw, tulad ng pagpapanatili ng aktibong isip, pag-ehersisyo sa abot ng makakaya, paghahanap ng bagong interes, at pagkonekta sa mga tao ay malaking tulong sa inyong kalusugan at kaligayahan. Ngayon, gusto ko pong marinig ang inyong mga karanasan. Ano pa po ang mga hamon na inyong naranasan na sa tingin niyo ay hindi ganong pinag-uusapan? Meron ba kayong mga payo o paraan na natuklasan ninyo para malampasan ang mga ito?
Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento at payo ay malaking tulong para sa iba pang nakatatanda na maaring nakakaranas ng parehong sitwasyon. Sama-sama po tayong magtulungan at magbigay ng inspirasyon sa isa't isa.
Kung nakita ninyo po na nakatulong ang video na ito, pakiusap po, i-like nyo po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na magbibigay gabay sa ating lahat. Ang pag-subscribe ninyo ay malaking tulong para patuloy kaming makagawa ng ganitong uri ng mga video.
Salamat po sa inyong panonood. Tandaan po nyo, ang pagtanda ay hindi katapusan, kundi simula ng isang bagong yugto na puno ng mga pagkakataon para sa paglago at pagtuklas ng bagong kagalakan. Yakapin po niyo ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Mabuhay ang mga nakatatanda. Mabuhay ang buhay na puno ng kabuluhan sa bawat edad.